Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Lubos akong naniniwala na ang isa sa pinakamahalagang katangian na dapat mahubog sa mga iglesia ngayon ay ang mapanuring kaisipan, sapagkat marami ng mga katuruan ang nalalaganap sa paligid. At kung ang mga simbahan ay hindi mag-iingat, sila man ay mahuhulog sa patibong ng dyablo sa maling paniniwala. Ganito ang ating matatagpuan sa ikaapat na kabanata ng Unang Juan, una hanggang ikatatlong talata. Ito po ang mensaheng ating pagbubulay-bulayan sa oras na ito dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw po muli ang sumainyo, mga kaibigan. Muli tayong nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataon na pag-aralan ng kanyang mga salita. Ako po si Pastor Dana Bangko. Tayo po ay maglakbay at matuto sa kanyang mga salita. Ang ating panahon ngayon ay nababalutan ng sari-saring bagay na mahalaga at hindi gaanong mahalaga na kung saan ay nahuhumaling ang tao. Hindi lamang ito tumutukoy sa mga bagay, maging sa buhay pananampalataya ng isang tao, ay tila kanya na rin itong ikinalilito kung ano nga ba ang dapat at hindi dapat samahan na grupo ng mga tao upang lumago sa espiritual. Kung nais ninyo itong malaman ay sama-sama nating suriin kung ano nga ba ang dapat nating maging pamantayan sa pag-anib o pagsama sa isang samahan na maaaring makatulong sa paglago nating espiritual. Ang ating pong pagbubulay ngayon ay hahanguin sa ikaapat na kabanata ng unang sulat ni Apostol Juan mula una hanggang ikatlong talata. Basahin po natin ang ipinahayag ni Apostol Juan sa una at ikalawang talata. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, ang bawat espiritong nagpapahayag, ang bawat espiritong nagpapahayag na si Jesucristo ay naparito sa laman ay sa Diyos, at ang bawat espiritong hindi ipinapahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo na inyong narinig na darating at ngayon ay nasa sanlibutan na. Nais kong talakayin natin muli ang aklat ni Apostol Juan. Si Apostol Juan ay maituturing na isa sa mga malapit sa ating Panginoong Hesukristo. Noong nabubuhay pa ang ating Panginoon ay nasaksihan niya ang mga himala na ginawa nito. Isa na rito ay ang pagpapagaling ng isang taong bulag. Ayon sa banal na kasulatan, ang taong ito ay ipinanganak ng bulag. Sa aking palagay ay isa na ito sa mga nakakatakot na kapansanan. Ang hindi makita ang paglubog ng araw, ang mukha ng isang sanggol o ng iyong iniibig. Gayunman, ang lalaking ito ay nabuhay halos sa kanyang buong buhay sa isang madilim na kalagayan.
Ang lalaking ito tila ay pinahihiwatig sa banal na kasulatan na mayroong mahirap na pamumuhay. Tila ang kanyang kapanganakan ay nakapanlulumo. Marahil ay sinasabi ng ilan na mabuti pa ay hindi na lamang siya ipinanganak. Gayunman ay nakita natin sa banal na kasulatan kung ano ang naramdaman ni Hesukristo para sa taong ito. Sinabi ni Hesukristo sa kanyang mga alagad na pinahintulutan ng Diyos ang kanyang kalagayan upang siya ay maluwalhati sa pamamagitan niya. Ang lalaking ito ay hindi makahanap ng ikabubuhay, kaya't ang binunga nito ay ang kanyang panghihingi ng limos. Ito ay isang kaawa-awang kalagayan, hindi siya isang mayaman at tunay na ito ay isang larawan ng kahirapan. Nang dumaan si Hesukristo sa kanyang harapan, ay isang dakilang pagbabago ang naganap sa kanyang buhay. Una siyang pinagaling ni Hesukristo sa kanyang pisikal na karamdaman. Marahil ang putik at laway ng Panginoon ay nagdulot ng pangangati sa kanyang mga mata. Matapos na pagalingin ang bulag na lalaki sa kanyang kapansanan, ay nagsimula si Hesukristo na ipakilala ang kanyang sarili kung sino talaga siya. Ang makakita sa kanyang mga mata ay hindi naging sapat. Kailangan din nating marating ang kalagayan na kung saan ay makita natin ang espiritual na katotohanan. Ito ang ginawa rito ng ating Panginoong Hesukristo. Nang ang bulag na lalaki ay tanungin kung sino ang nagpagaling sa kanya, ang tanging nalalaman niya ay isa itong lalaki na nagngangalang Hesukristo. Sa ating kasalukuyang panahon, ang tanging alam ng mga tao ay nagiging matatag ang mga mananampalataya dahil sa isang tao na nagngangalang Jesus. Ang ating pagsambit sa pangalan ni Jesus o magkaroon ng kaunting kaalaman tungkol sa Kanya ay hindi kailanman magdudulot sa atin ng kaligtasan. Ito ay maliit na kaalaman lamang, subalit ito rin ang unang hakbang sa kaligtasan. Sa pagkakataong ito ay dumako tayo sa isang mahirap talakaying bahagi ng banal na kasulatan, ang ikaapat na kabanata ng sulat ni Apostol Juan. Isa sa mga dahilan nito ay sapagkat tinalakay dito ang tungkol sa daigdig ng mga espiritu na wala ni isa sa atin ang may lubos na kaalaman. Ang ikalawang dahilan ay nasa nasasakupan tayo ng mga dyablo. Bilang isang pastor ay aking nararanasan na sa tuwing ako ay magpapahayag tungkol sa dyablo ay lagi siyang gumagawa ng mga balakid sa oras ng gawain. Madalas ay gagamitin niya ang mga sanggol na bigla na lamang iiyak. Tunay na kamangha-mangha ang kanyang mga gawa.
Isa itong mahalagang bahagi ng banal na kasulatan at mayroong ding panganib sa malalim na pangangaral nito. Sa unang anim na talata nitong ikaapat na kabanata ay nagbibigay babala si Apostol Juan laban sa mga bulaang tagapagturo at bulaang mga propeta. Ibinigay niya ang babalang ito habang nalalaman niya na ibinibigay na sa atin ang Espiritu ng Diyos at binigay sa atin ang pagbabasbas upang maunawaan natin ang mga bagay ukol sa Diyos. Basahin po natin ang ipinahayag ni Apostol Juan sa unang talata ng ikaapat na kabanata. Kanyang sinabi, mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming lumilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay tungkol sa daigdig ng mga espiritu at maraming bagay ang nais ipahayag ng banal na kasulatan tungkol dito. Tulad na lamang ng ipinahayag ni Haring David sa ikasye, tulad na lamang ng ipinahayag ni Haring David sa ika-isang daan at apat na kabanata ng mga awit, talatang ikaapat, ganito po ang sinabi, na ginagawa niyang mga sugo ang mga hangin at kanyang mga tagapangasiwa ang nag at kanyang mga tagapangasiwa ang nagliliyab na apoy. Maging sa Bagong Tipan ay makikita natin ang pahayag ni Apostol Pablo sa unang kabanata ng sulat para sa mga Hebreyo, talatang ikapito, na ito naman po ang sinasabi. Tungkol sa mga anghel ay sinasabi niya, ginawa niyang mga hangin ang mga anghel. Mga kaibigan, sa aking sariling karanasan ay wala pa akong nakita ni isang anghel at wala pa ni isang dumalaw sa akin. Magpatuloy po tayo sa pagbabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa aklat ng mga Hebreyo sa unang kabanata, talatang ikalabing apat. Ganito po ang sinabi, hindi ba silang lahat ay mga espiritong nasa banal na gawain na sinugo upang maglingkod sa kapakanan ng mga magmamana ng kaligtasan? Ako ay naniniwala na tayo ay pinananahanan ng banal na espiritu. Basta naisin ko ang banal na espiritu ang siyang magbigay ng kaaliwan sa akin at hindi ang isang anghel na nilikha rin ng Diyos ang siyang magbigay sa akin ng kaaliwan. Sa aking palagay, ay higit nating pahahalagahan ang gawain ng banal na espiritu sa ating mga puso at buhay. Hindi lamang mabubuting anghel ang naglilingkod sa Diyos, kundi mayroon ding mga naghimagsik o nahulog na mga anghel. Sila rin ay tinatawag ng mga espiritu sa banal na kasulatan. Ang salita ng Diyos ay nagpapahayag ng maraming katotohanan na sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo ay tinatawag silang maruruming espiritu. Bilang mga mananampalataya, tayo ay binigyang babala na isuot natin ang buong balutin ng Diyos sapagkat ang pakikipaglaban ay higit pa sa laman, kundi isang pakikipaglabang espiritual.
Isinulat ni Apostol Pablo sa ika-anim na kabanata ng sulat para sa mga taga-Epeso, talatang ikalabing dalawa ang ganito, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. Kung sasaliksikin natin ng mabuti ang talata na ating nabasa, ay makikita natin na ang dyablo at ang kanyang mga demonyo ay maayos ang kapamahalaan. Sa kanilang hukbo ay mayroong tila mga general, kapitan at hanggang sa pinakamababang uri ng kawal sa isang hukbong pandigma. At sa aking pananaw ay ganoon din kaayos ang kapamahalaan sa mga anghel ng Diyos. Ipinahayag sa bahagi ng talata na ating nabasa ang mga kataga na, mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Noong mga nakalipas na ilang siglo, ang ganoong pahayag ay nakatatakot pakinggan. Subalit tayo ay nasa makabagong panahon na kung saan ang mga bagay na hindi maipaliwanag ay pinagtatawanan, lalo na sa mga taong taglay ang katalinuhan. Habang si Satanas ay maliwanag ng nakikita, ay makikita natin na siya ay sinasamba ng hayagan. Karamihan ng mga bagay na ito ay nangyayari malapit sa ating pamantasan. Maraming pagkilos ng demonyo ang nakikita natin sa ating kapaligiran ngayon. Mga giliw na tagapakinig, ang kinakausap ng Diyos dito ay ang kanyang mga anak. Ipinapahayag niya kung paano natin iibigin ang bawat isa at kung paano magtutulungan, subalit kailangan tayong mag-ingat. Nagpahayag si Apostol Pablo sa unang kabanata ng sulat para sa mga taga-Pilipos, talatang ikasyam tungkol sa pag-ibig. At kanyang sinabi ang ganito, idinadalangin ko na ang inyong pag-ibig ay lalo pang sumagana sa kaalaman at sa lahat ng pangunawa. Tunay na kawili-wiling bagay ang umibig. Subalit tayo ay nasa loob ng isang malawak, masama at makasalanang sanlibutan. At ang sanlibutang ito ang siyang hihila at manlilinlang sa atin. Kailangan nating mag-ingat. Ipinananalangin ni Apostol Pablo na ang pag-ibig ng mga mananampalataya sa Pilipos ay lalo pang sumagana sa lahat ng pangunawa. Huwag tayong madala sa mabulaklak na pananalita ng ibang tao at nagsasabing sila ay mga mananampalataya kahit na ito ay walang katotohanan. Sinasabi ni Apostol Juan na huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu. Kapag ako ay nakakapakinig ng mga tao na mayroong pambihirang kapangyarihan, na may kakayahang magpagaling ng karamdaman o magbigay ng kaloob o talento, ay hindi na ako namamangha. Sapagkat nalalaman ko na kailangan munang subukin ang bawat espiritu.
Maraming nangyayari sa ating kapaligiran na puno ng panlilinlang at tinitiyak ko sa inyo na walang di pangkaraniwan ang nangyayari. Isa lamang itong pagbabalat kayong pananampalataya. Sa bahagi ng talata ay ipinahayag din ang mga kataga na sapagkat maraming lumitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Ang ipinahayag ditong bulaang propeta ay tumutukoy sa mga bulaang tagapagturo. Ang mga katagang ito ay ginamit ni Apostol Pablo sa ikalabing apat na kabanata ng aklat ng Unang Korinto sa ikatlong talata na nagpahayag, subalit ang nagsasalita ng propesiya ay nagsasalita sa mga tao para sa kanilang ikatitibay, ikasisigla at ikaaliw. Ang ibig sabihin ng propesiya sa pahayag na ito ni Apostol Pablo ay nangangahulugan na magturo sa tao ng ikasisigla, ikatitibay at ikaaliw. Maraming mga tagapagturo ngayon sa ating panahon ang dapat tayong mag-ingat. Ang propesiya ngayon ay nagiging puno ng katanungan. Subalit ipinahayag ng isang mangangaral na tayo ay mag-ingat sa mga walang kabuluhang pahayag ng mga bulaang propeta. Maraming mangangaral ngayon ang nagpapahayag ng mga salita na wala naman sa banal na kasulatan, kaya't kailangan natin na lalong maging mag-ingat. Hindi lamang sa dahilan ng isang tao ay nagsasabing iniibig niya si Hesukristo, ay agad na natin siyang iibigin. Maaari na ang taong iyon ay mas makamandag pa sa isang ahas sapagkat maaaring siya ay nagpapahayag ng mga maling turo. Maaaring siya ay hindi tunay na nagtuturo ng salita ng Diyos kahit na nagdadala siya ng isang malaking Biblia. Ganito naman po ang pahayag ni Apostol Juan sa ikalawang talata. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, ang bawat espiritung nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay sa Diyos. Napakinggan natin sa bahagi ng nabasang talata ang mga pahayag na dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Paano nga ba natin ito kikilalanin? Sinabi ni Apostol Juan ang ganitong pamamaraan. Ang bawat espiritung nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay sa Diyos. Lahat ng bagay na ito ay nagsimula sa bayan ng Bethlehem. Isinilang ang ating Panginoong Hesukristo sa bayan ng Bethlehem at lahat ng bagay na nagsimula doon sa pamamagitan ng kanyang pagkakatawang tao. Ang bundok ng Kalbaryo at ang libingan sa hardin ay mawawala ng kabuluhan kung ang kanyang ipinahayag tungkol sa kanyang sarili ay walang katotohanan. Ang paraan upang makilala ninyo ang mga bulaang propeta ay sa kanilang pahayag tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Kanilang itatakwil ang katotohanan na si Hesukristo ay isang Diyos. Kanilang ipapahayag kung gaano kadakila siya bilang isang kabataan at isang sanggol at ang mataas niyang kalagayan.
Kanilang sasabihin na malawak ang kanyang kaalaman tungkol sa pananampalataya. Maaaring sabihin nila, maaaring sabihin nila na siya ay may higit na kaalaman tungkol sa Diyos kung ihahambing sa sinumang tao. Maaari silang magpahayag ng mabubuting bagay tungkol kay Hesukristo. Subalit subukan mo silang tanungin kung si Hesukristo ba ay Diyos na nagkatawang tao. Si Apostol Juan ay nagpahayag sa kanyang sulat tungkol sa salita. Sino ba ang salita? Siya ay Diyos at nilikha niya ang lahat ng bagay at siya ay nagkatawang tao. Saan? Doon sa lugar ng Bethlehem, siya ay nagkatawang tao. Kung hindi ninyo paniniwalaan ang katangian ng Diyos na siya ay nagkatawang tao, ay hindi rin ninyo paniniwalaan ang kanyang pagkabuhay sa krus, sapagkat nakasalalay sa kanya ang lahat ng bagay sa panahong iyon. Sinusubukan ng mga bulaang propeta ang magpahayag ng mabubuting bagay tungkol sa pagiging tao ni Hesukristo na maaaring makasira sa kanyang patotoo bilang isang tao at Diyos. Sa ganoong paraan, itinuturing si Hesukristo bilang isang tao lamang ngayon. Subalit totoo ang kanyang pahayag na siya ay Diyos ng mga Diyos. Isa sa mga sinaunang pananaw ng mga bulaang mangangaral ay nang bautismohan daw si Jesus ay nilukuban siya ng Kristo at nawala rin ang Kristo na lumukob sa kanya nang siya ay namatay sa bundok ng Kalbaryo. Subalit hindi ito ang itinuturo ng banal na kasulatan. Ang ipinahayag ng banal na kasulatan tungkol kay Hesukristo ay hindi lamang siya isang di pangkaraniwang sanggol at ang kanyang kamatayan sa krus ay hindi pangkaraniwang pangyayari. Siya ay nabuhay mula sa mga patay at nabuhay ng mayroong isang niluwalhating katawan. Alamin naman po natin ang ipinahayag ni Apostol Pablo sa ikaapat na kabanata ng Roma, talata dalawampu at apat. Ganito po ang sinasabi, na ibinigay sa kamatayan dahil sa ating mga pagsuway at muling binuhay upang tayo'y ariing ganap. Isinulat din ni Propeta Isaiah sa ikasyam na kabanata talatang ikaanim ang ganito, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Mga giliw na tagapakinig, ang sanggol ay isinilang, subalit ibinigay ang anak. Ang anak ay nagmula sa kawalan na mula pa noong wala pa ang mga nilikha. Ang kanyang pagiging tao ay nabuo sa loob ng sinapupunan ng isang dalaga. Nagmula siya sa isang sabsaban sa Bethlehem na kung saan ay mayroong ilang mga pastol at mago na pumaroon upang siya ay sambahin. Higit siya sa sinabi noong mga bulaang propeta na isa lamang siyang mahalagang bata. Siya ay mahalagang prinsipe ng kapayapaan na nagbigay ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagbubo ng kanyang dugo sa krus at darating ang panahon na siya ay magbibigay ng kapayapaan dito sa sanlibutan na ating ginagalawan.
Ang mahalagang bagay na dapat nating maunawaan na ito ay palatandaan para sa isang tao kung siya ba ay isang bulaang mangangaral o hindi. Saliksikin natin ang isang tao ukol sa kanyang paniniwala kay Hesukristo at iyon ay napakahalaga. Sa ikatlong talata ay ito naman po ang pahayag ni Apostol Juan. At ang bawat espiritung hindi ipinapahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo na inyong narinig na darating at ngayon nasa sanlibutan na. Ito ang ikatlong pagkakataon na ipinahayag ni Apostol Juan ang tungkol sa Antikristo. Si Apostol Juan lamang ang tanging manunulat na nagpahayag tungkol sa kanya. Sa ikalawang kabanata ng kanyang unang sulat, talatang ikwalo, ay kanyang sinabi, mga anak, huling oras na, gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw na ang maraming Antikristo, kaya nalalaman nating huling oras na. At muli ay nakita natin ito sa ikadalawamput dalawang talata sa pareho ding kabanata na nagsabi, sino ang sinungaling, kundi ang nagkakaila na si Jesus ay siyang Kristo. Ito ang Antikristo, ang nagkakaila sa Ama at sa Anak. Sa nabasa natin sa ikalawang kabanata ng sulat ni Apostol Juan, ang salitang anti ay nangangahulugan ng dalawang bagay. Maaring ito ay laban o ito ay isang paggaya nito. Ito ang kaisipan na ipinapakita sa atin ng banal na kasulatan. Ipinahayag ng ating Panginoong Hesukristo sa ikadalawamput apat na kabanata ng sulat ni Mateo talatang ikalima ang ganito, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi ako ang Kristo at ililigaw nila ang marami. Sa ibang salita, siya ay kanilang gagayahin. Kung gayon ang Antikristo ay ginagamit bilang paggaya kay Hesukristo. Ang ikalawa naming paliwanag dito ay laban ang Antikristo kay Hesukristo. Ang ikalabing tatlong kabanata ng Aklat ng Pahayag ay nagpakita ng dalawang uri ng halimaw na lilitaw sa mga huling panahon. Ang unang halimaw ay lilitaw bilang isang dakilang pinunong politikal at ang ikalawa naman ay pinunong pangrelihiyon na tatawaging bulaang propeta. Mayroong paparating na dakilang pinunong pangrelihiyon at lahat ng relihiyon ay masasakop ng kanyang pamumuno. Sa ikalawang kabanata ng unang sulat ni Apostol Juan, talatang ikalabing walo, ay nagpahayag na, mga anak, huling oras na, gaya ng inyong narinig na darating na Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw na ang maraming Antikristo, kaya nalalaman nating huling oras na. At tunay na marami nang lumilitaw na tulad nila sa ating makabagong panahon. Subalit hindi pa sila ang Antikristo. Sila ay mga bulaang tagapagturo na inilalapit ang ating sanlibutan. Sa panahong iyon nalilitaw ang isa na tatawaging Antikristo. Pinapahayag din ni Apostol Juan na ang ating pag-ibig ay kailangang lakipan ng pagsubok at kaalaman.
Tunay na kailangan nating ibigin ang kapwa mananampalataya. Subalit kailangan nating tiyakin na ang mga tinatawag na mananampalataya ay hindi mga bulaang tagapagturo. Kailangan subukin natin ang bawat espiritu sapagkat mayroong mga bulaang propeta na nagtuturo sa ating paligid ng mga bulaang aral. Maraming bagay ang nangyayari sa ating paligid ngayon. Kung gayon ay naglaan ng panahon si Apostol Juan na isulat ang liham na ito upang mabigyan tayo ng babala ukol sa mga bulaang propeta na ikakaila ang pagkakatawang tao ni Hesukristo. Kung may tao na wawasakin ang katunayan na ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi tunay na ipinanganak ng isang dalaga, ay tiyak na wawasakin din niya ang kamatayan ni Hesukristo sa krus para sa ikatutubos ng kasalanan ng sanlibutan. Iyon ang dahilan kung bakit marami ang itinatakwil ang katotohanan ng pagkapanganak kay Hesukristo sa pamamagitan ng isang dalaga, at ang pagtatakwil na iyon ang siyang palatandaan na siya ay isang bulaang tagapagturo. Ipinahayag lamang sa atin ni Apostol Juan na tayo bilang mga anak ng Diyos ay hindi kailangang malinlang ng mga bulaang tagapagpangaral. Ang pamamaraan upang makilala ang mga bulaang tagapagturo ay sa pamamagitan ng kanilang pananaw kung sila ba ay naniniwala sa pagkakatawang tao ni Hesukristo. Tayo po ay manalangin. Muli po kami nagpapasalamat at nagpupuri, Panginoon, sa iyong banal na salita. Muli, ito po ay naging instrumento upang ang aming kaluluwa ay makakain ng iyong salita. At ito po ay nagbibigay ng pagpapatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Muli, tulungan mo po kami na sumunod sa iyong mga salita at maging buhay na patotoo sa aming kapwa. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.